Ito muna yung sinabi ni Sotto.
What is the pleasure of Senator Sotto, our distinguished minority floor leader?
Uh, thank you, Mister President. If the uh, distinguished uh, gentleman from uh, um, Tarlac favor me with a few questions, I will be gladly uh, accepting his uh, favor. And, uh, and, and if the Senate President will allow me, uh, after a few questions, uh, I will uh, make uh, my own manifestation to that effect.
The gent the gentleman may proceed, um, should Senator Marcoleta so allow it.
Yes, Mister President.
Thank you, um, uh, Your Honor. Thank you very much. Mister President, thank you. So, uh, listening to the privileged speech of uh, the distinguished gentleman from Tarlac, the basis of your motion to dismiss is the Supreme Court's decision, um, which is now pending, pending appeal by virtue of the M R or the motion for reconsideration filed um, last Monday by the House of Representatives. Is it, is, is it not?
Dito pa lang, alam mo yung, yung klase ng tanong ni ni Sotto. Pasensya na kayo, Senator Sotto. May mga may mga gusto akong ginagawa ninyo dati pero hindi ko alam ba't bigla kayo nagbago ng ganito. Ang tanong ni Sotto, sa Tagalog, Tagalogin ko na kasi ang gulo mo magtanong eh. Ah, ang bas, ang basis mo ba ay yung decision ng Supreme Court? Medyo naguluhan si Marcoleta.
Your Honor.
The question whether is it subject to appeal?
Yes, your basis for uh, your motion to dismiss is based on the Supreme Court decision that uh,
Alam niyo kung ba't naguluhan si Marcoleta? Kasi, hindi ba obvious? Hindi pa ba obvious na yun ang basihan kaya natin dapat i-dismiss ito? Your question, sorry for the term ha, the question is so prep. <laughs> Sasabihin ko sana so stupid eh. Wag na lang so stupid. So elementary. Obvious pa ba? Bakit mo pa itatanong? Obvious pa ba na kaya nagmo-motion to dismiss si Marcoleta, it is because of the Supreme Court decision? Ano ba pinag-uusapan natin dito? Eh, ulit-ulitin pa. Di ba obvious naman Supreme Court decision?
the so-called impeachment is unconstitutional based on their decision.
Yes, Mister President, Your Honor. That's
<laughs> Kaya nga ganun sagot ni Marcoleta. Yes, obvious ba? <laughs> Ano decision? Decision ng asawa mo? Decision ng kapitbahay natin? O decision ng Congress? Siyempre, pinag-uusapan natin dito, decision ng Supreme Court.
Gago!
Pipigilan ko talaga maging ano eh, maging rude eh. As, pa, as, as far as uh, I can. I will do my best not to be rude. Kaya lang kasi yung Kasi mainit talaga ulo ko sa mga ano eh, sa mga hindi makaintindi. <laughs>
Very, very clear and categorical.
Correct. Uh, the Supreme Court decision, Mister President, although immediately executory, is not yet final.
Mm. Mm.
Thus, uh, appealable. Ngayon, uh,
<laughs> Ay nako. Sabi dito, hindi pa daw final, applicable, ah, appealable daw. Alam mo, ang ganda ng sinabi ni, G- ni Attorney Jimmy Bondoc. Lawyer yan eh. Law. Law one oh one ika nga. Bilang lawyer, okay? Ito ang sinabi niya. Hindi po appeal ang motion for recon- reconsideration. Yung paulit-ulit na ginagamit na M R. Okay? Hindi po yan appeal. Bakit kanyo? Kasi sinasabi nito, uh, may appeal pa daw. Okay, bakit? Anong sabihin ng appeal? Wala pong appeal sa, sa Supreme Court decision. Ang appeal po ay isang technical na salita. Totoo na mala. Alam nyo mga kababayan kung bakit? Kasi ang appeal, ginagamit po yan. Kunwari, halimbawa, nagkaroon ng decision sa R T C. Pwede ka ngayon mag-appeal sa, ano, C A. Kaya nga ang tawag dyan Court of Appeals. <laughs> Di ba? After sa C A, iba pa rin yung decision, pwede ka ngayon mag-appeal uli. Saan? Sa Supreme Court. Pag nagdesisyon na ang Supreme Court, saan ka mag-a-appeal? <laughs> kay, kay Supreme Leader? Kaya nga sinasabi ni Jimmy Bondoc dito, mali yung word na appeal para doon sa motion for reconsideration. Okay? Tama yung motion for reconsideration, yung M R na tinatawag nila. Pero to use it as an appeal, eh hindi po yun tama. Okay? So, linawin natin yan.
nakaapila na. Eh, marami nagtatanong kung nakaapila na, ba't tayo nagmamadali? Ay dismiss ito sa atin. So may I ask the gentleman, what will happen if we prematurely dismiss the case and the Supreme Court subsequently grants the M R and reverses its own decision?
The question, Mister President, is speculative.
Yes.
<laughs> Nayari siya doon. <laughs> Kasi yung ginaga- ginagamit sa korte yan eh. Kasi ang sabi ba naman ni Sotto, di ba unanimous nga? Eh paano kung unanimous din na lahat sila magbago isip? Lahat yung thirteen judge, biglang nagbago isip. Ay, iba pala. Kasi ngayon, ang, ang nilalaban ni Sotto, habang may appeal pa, o may, sorry, mali pala yung word na appeal. Habang may M R pa ang Kamara, di ba, na ang Kamara, nagsabi sila, oh, may motion for reconsideration kami na hinihingi sa Supreme Court. Sabi ni Sotto, habang may M R pa, wag muna tayong magdesisyon. Wag muna tayong magdesisyon. Mamaya pag-uusapan din natin yan. Di ba?
Kasi nga daw, what if biglang magbago yung mga utak ng mga Supreme Court justices? Alam nyo, pagdating sa court, hindi pe pwede yung ganyan. Kaya nga 'di ba may mga ganyan term na ginagamit sa court na uh, objection, Your Honor. Eh, speculative. Kasi, kasi nga, hindi pa pwedeng i-assume mo na, eh paano kung may ganito? Walang ganon. Yung kung ano yung decision at the moment, yun ang dapat sundin. Di ba? Yun muna ang dapat sundin. Okay? So sinasabi nga ni, ni, ni Senator MARK0LTA dito, speculative po yun.
Yes, yes. Uh, well, may I have a, a, uh, speculative answer, Mister President?
May I have the speculative answer? O sige na nga. <laughs> Pinatulan na ni MARK0LTA. Sabi niya, sige na.
We cannot speculate. We can only guess, second guess.
Kaya natatawa na siya dito eh. Kasi yung banggang, sandali, alam mo nito yung sinasabi niya? Parang hindi abogado ito. Ay, hindi nga pala. <laughs> Na,
Because on the basis
kasi gusto niya sumagot according sa speculation. Hindi pe pwede yun. Pasasagutin mo yung, ka, yung, yung kausap mo, especially legal terms, ng out of speculation lang. What if may ganito? Paano ganito? Ano sa tingin mo? <laughs> Hindi pwedeng gayon. Ano ba, Sotto?
of our experience as a practicing lawyer, Mister President, ito pong ganitong klaseng desisyon, talaga pong wala na pong kaduda-duda na kahit po mag-file pa tayo ng motion for reconsideration. We are hoping against hope. It is as if we are wishing for the moon. Ah, palagay niyo po, ah, palagay niyo lang po merong isa na nag-reverse.
Hmm.
Hindi rin po ma-overturn eh. Kasi po ang kailangan po ninyo ay walo ang mag-reverse. Sa inaakala po ba ninyo, eh, meron kayong makukuhang walo na, na pumirma doon sa unanimous decision na babaligtarin po nila yung kanyang sarili? Kaya napakahirap pong mag-speculate, Mister President.
I will accept the answer of the gentleman, but uh, I have done my research, Mister President. And um,
Ayan, yan, yan. Akala, <laughs> alam mo, si Sotto talaga, no? Ngayon ko lang na-realize na, alam mo, napaisip nga ako minsan. Eh. <laughs> Naparealize ako eh. Sabi ko, mahirap talaga pagka bumoto ka ng yung graduate ng Nagma. Kasi di ba, may, <laughs> merong gumagraduate ng Magna eh. Magna cum laude. <laughs> Ito, Nagma. Ano yung Nagma? Yung ba din yung Magna? Hindi, Nagma. Nagma magaling. <laughs> Hirap ng may ano ganito.
To remind everyone, the reversal of the Supreme Court's own decision is not impossible,
Yes, it's not impossible but <laughs> improbable. Kasi nga po, sandali ah, sandali. Linawin natin kasi, ito po ay the entire Supreme Court decided that it is unconstitutional. Hindi po ito lima against sa anim o uh, walo against sa, sandali, sandali, walo against sa lima. Hindi po ganun. Ito po the entire justices. Oh, kaya nga ang ganda na sagot ni ano dito, ni MARK0LTA eh.
even in landmark cases. In the case of uh, Labugal Bilaan Tribal Association Incorporated
Yan, yan, yan. Meron pa, <laughs> meron pa silang uh, jurisprudence. <laughs> Kanang tutsa. Tingnan mo kung paano siya hulihin ni MARK0LTA.
versus Victor Ramos, uh, G R number one two seven eight eight two, December first, two thousand four, questioning the constitutionality of Republic Act seventy-nine forty-two or the mining law, eh, the Philippine mining law. The Supreme Court granted the M R, reversing and setting aside its uh, earlier ruling. And also, also, Mister President, just a few days ago, just a few days ago, the Supreme Court reversed its own ruling on the definition of a stockholder. Eh, this is the case of Lily Lopez versus uh, Lolito Lopez with G R numbers two five four nine seven nine five seven dash fifty-eight. So, may kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim.
Nak. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na yung mga sagot sa mga Little Miss Philippines.
Gago!
Ay, nako, grabe buhay, ere, oo.
Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Unang-una po, Mister President, gusto kong malaman, nung, yung po bang mga kasong sinabi niyo, unanimous decisions po ba lahat?
<laughs> Ayan na. Patay ka ngayon. Paano ka pa, pa-quote-quote ka pa. Pa-quote-quote ka pa ng uh, jurisprudence mo dyan, ha? Pa-quote-quote ka pa ng mga ng uh, decision ng uh, Supreme Court, ha? Tinanong ka lang na napakasimple. Unanimous ba ang decision na yan? Tapos biglang bumaligtad lahat ng Supreme Court justices o yung ilan man lang? Yun, ibig sabihin, kasi ganito yan. Ito ang konteksto dyan. Sinasabi ni Sotto, eh pwede naman bumaligtad yung mga Supreme Court justices. Ang sagot naman ni, ni MARK0LTA, pag ganyang instance na unanimous ang decision ng Supreme Court, malabong bumaligtad dyan. Kung meron man babaligtad dyan, isa o dalawa. Madami na yung tatlo. Kahit tatlo pa ang bumaligtad dyan, hindi matur-turn over yung decision.
Kailangan, sabi nga ni Marcoleta, kailangan mo dyan ng walo na magbagong gising. Pagkagising, ay, mandali, constitutional yung uh, <laughs> impeachment. Kailangan walo. Eh yun yung makakuha ka ng dalawa na magbago isip, malabo na yun. Tatlo pa, apat pa, walo pa. Malabo. Yun yung konteksto niyang usapin na yan. So ang sabi nga ni, ni Marcoleta, sandali, yan bang kino-quote mo, unanimous ba decision dyan? Ibig sabihin, the entire Supreme Court said uh, unconstitutional pero naging constitutional. Sige nga. Ah, unanimous ba? Ano sagot ni Sotto?
Uh, I am not sure about that. I, uh, but uh, one thing I can s-
I'm not sure about that. Anak ka ng wewe. Nag-quote ka pa. Sa bangs. Kasi yun nga yung punto doon eh. The impeachment na sinasabing unconstitutional, unanimous. So, wala nang saysay yung M R. Yun ang sinasabi dito. Ngayon, magko-quote ka ng example na hindi, posible naman magbago isip ng mga judges. Eh, anong konteksto? Ang konteksto ba ay lahat sila before nag-decide? Diyan sa kino-quote niya, ha? Unanimous na nag-decide silang lahat at sinasabi nilang, ah, hindi, mali ito. Biglang ang sagot ni Sotto, ah, mm, di, dili ko alam, eh, dili. Hindi ko alam yan. Alam mo, dito mo malalaman talaga yung abogado at hindi abogado, eh, no? Kasi sa, sa korte, gawin mo ito, yung magko-quote ka ng jurisprudence na hindi mo alam ang details, out of context eh. Out of context yan, tapos yung quote ka ng quote na hindi mo naman pala alam yung desisyon ng court. <laughs> Kung ilan silang nag-decide.
I can say is that uh, if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake.
Wala pa pong
<laughs> Iba ka, ibang level ka. <laughs> Acheche! Acheche! Unanimous decision can be a unanimous mistake. <laughs> Lahat sila mali. Agoy. Agoy, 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 agoy.
nangyari gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
<laughs> Diyan pa lang nadali na siya. May example pa kasi si Sotto eh, di ba? Na pagka masyado tayo mabilis, baka matinik tayo. <laughs> I mean, pag ako tumatakbo, hindi ako <laughs> hindi hindi ako ano, hindi ako nakapaa. <laughs> Kaya hindi ako matitinik. Alam mo yung yung uh, simpleng wit lang din ito ni Marcoleta eh, no? <laughs> Kawawa talaga eh.
Well, Mister President, there's always a first time. Uh, regardless of whether it's unanimous or not, unanimous decision does not bar an appeal or a reversal.
Wala na. Hindi naman binabar yung appeal eh. But the possibility na bumaligtad ng desisyon, napakalabo. That's the point, Sotto. You do not understand. The point of Marcoleta is simple. Para bumaligtad ang desisyon ng Supreme Court, you need eight And that is impossible. Malabo, mahirap, imposible. Wala pa sa kasaysayan na nangyaring ganyan. Yan ang punto ni Marcoleta. Kahit ibang mga abogado, alam yan. Babaligtad ang walo, biglang magbabago ng sudden change of temperature. Nagbago yung kanilang pakiramdam.
Mister President. That is one thing for sure. Now, um, secondly, where is the ball, Mister President? Or the, uh, meaning the impeachment case itself? Is it in the Senate or in the
Anong ball ya? One Ball University yun sa <laughs> School Bukol. Ay nako, ako noon hindi ko sinasakyan yan eh. Kasi sabi ko meron namang mga magagandang uh, uh, gustong mangyari ito si Sotto eh. Pare, da pareho ng aking uh, paniniwala, pero ngayon parang naniniwala na ako sa graduate ito sa One Ball University. <laughs> Ayoko maniwala dun eh.
impeachment court? Didn't the impeachment court throw it back, remanded, returned to the House of Representatives? So what are we, dis- what are we dismissing in the Senate kung wala sa atin ang kaso? Can we continue hearing the case and dismissing it without the impeachment case in our hands? Can we throw the ball out when the ball is not in our possession? Uh, siguro naman dapat eh, ika nga'y magkaroon tayo ng tinatawag nating sense of proper sequencing of moves.
Ah. Pag-usapan natin, since ayan na yun eh, yan yung uh, premise nitong pag-uusapan natin tungkol po kay Hontiveros. Okay? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging sagutan ni Marcoleta at ni Hontiveros. Ah.
Mister President, en banc decisions po.
Well, you have to uh, cite the, uh, the jurisprudence.
I will gladly cite the G R number po bang hinihingi, Mister President?
Pagka sinabi pong banc, lahat po ng members ng Supreme Court, fifteen of them, unanimous.
Yan ang tinatanong ngayon ni Marcoleta. Unanimous ba yung kinukote mo? Ah.
Uh, to reiterate what I...
Kasi po, baka, baka division lang yan, eh, lima lang yun. Eh, hindi po banc yun.
No, Mister President, to
Ah, dito, nililinaw naman niya. Kasi dalawa yan eh. Ah, pag Supreme Court, division lang, ibig sabihin, iilan lang sa Supreme Court. Pag sinabi mong en banc, the entire Supreme Court. Okay? So tinatanong niya, nililinaw niya, is it the division, uh, division o en banc? Ni hindi nga makasagot ng diretso si Hontiveros. Ah, hirit ka pa ng hirit.
reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decision.
Ito ha, alinaw na sinabi niya. Reversal ng unanimous decision. Meaning, the first decision was unanimous. Tapos, nagkaroon daw ng reversal decision from the unanimous decision. Malinaw. Yan ang sinasabi ni Hontiveros na ipapakita ko sa inyo na napakasinungaling niya. I will cite you the same thing that he is citing. Not he, she is a liar. Sinungaling ka, Hontiveros. Ang sabi mo dito, okay? Ang sabi mo dito, unanimous reversal. Ibig sabihin na y- yung from the uni- unanimous decision, halimbawa lang, from favoring, nagkaroon ng reversal. Yung nag-favor, unanimous. Lahat. Okay? Papakita natin.
At sa dalawang halimbawang binigay ko po,
Yes, but I am asking for qualification, Mister President, whether these are
Okay? So, eto yon. Ipapakita ko sa inyo ngayon to. Ito po yung sinasabi niyang mga kaso.
Yes, what is the pleasure of the Honorable Hontiveros?
Uh, thank you, Mister President, and to the good gentleman from Pampanga. Gusto ko lang pong bigyan ng uh, point of information, sagot dun sa tanong ng good gentleman mula sa Tarlac, uh, that in fact, the Supreme Court uh, has reversed a unanimous decision in a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa.
Ah.
League of Cities of the
Ulitin natin ha. Ang linaw po, mga kababayan. Ang ah, sinasabi niya dito, a decision, a unanimous decision, okay, was reversed. O, hindi ko alam, ah, wait, ah, um, ano yung eksaktong ah, term na ginamit niya. Pakita na, pakinggan natin, ha. Ah. Rewind natin.
Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa. League of Cities of the Philippines versus COMELEC.
Ah.
Sa Tarlac, uh, that in fact, the Supreme Court uh, has reversed a unanimous decision
Ito, sorry. The Supreme Court has reversed a unanimous decision. Ah. Ito yung mga case na sinasabi niya, lahat daw, kaya nga unanimous eh, lahat daw ay nagsabi ng ganito, tapos biglang nag-reverse. Nagbago yung iba, kaya nabago yung desisyon. So halimbawa, halimbawa lang, I'm not sure kung fifteen yung judge na nandyan kasi dun sa impeachment may dalawang wala eh, nasa ibang bansa ata or whatsoever. Hindi ko alam kung fifteen yung sinasabi niya dyan. Basta unanimous. Ibig sabihin, all the all the judges that is present or uh, nagta-tackle nung, nung uh, case na yon, lahat daw sila ay uh, favoring this decision, biglang ni-reverse, binago. Kaya nanalo naman yung kabila. Okay, yan ang sinasabi niya ha. Ah.
in a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa.
Ano yon?
League of Cities of the Philippines versus COMELEC.
Sige. Okay? Mm.
Original decision two thousand eight, reversal on motion for reconsideration two thousand nine. Isa pa pong halimbawa,
Ah, yan muna tayo. Ano daw yon? Ito yon. Papakita ko sa inyo. Ayan. S C ruling On League of Cities versus Comelec. Yan yung sinabi niya. Ulitin natin ha.
Original decision two thousand eight, reversal on motion for reconsideration two thousand nine. Isa the Philippines versus a unanimous decision in a lot of instances before.
Ah, at ulit. Okay. Ah, ayan yon.
Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa.
Ito yon una.
League of Cities of the Philippines versus COMELEC. Original decision two thousand eight, reversal on motion for reconsideration two
Ah. Ano sabi niya? Unanimous daw. Ano nakasulat dito? Mag-Google kayo. Makikita nyo ito. O mas maganda kay ChatGPT nyo to. Initial decision November eighteenth, two thousand eight. The Supreme Court voted six five. Putang ina sabi ko. Napamura ako nung napano, nabasa ko to. Hindi ko minumura si Hontiveros ha. Napamura lang ako as an expression. Kasi sabi ko, sinungaling itong ni-research ko. Bakit? Sabi dito, the Supreme Court six five declared unconstitutional the cityhood laws of sixteen municip- municipalities. Anim over sa lima. So panalo yung nagsasabing unconstitutional. Okay? Panalo kasi nga anim sa lima. Therefore, y- hindi siya unanimous. Yan yung pinopoint out ni Marcoleta. Sandali, ma- unanimous ba? Kasi sana kung eleven against zero. Yun ang unanimous. eleven against zero. Eh dito, six against five. So hindi yan unanimous. O anong tawag mo kay Hontiveros? Sinungaling.
Gago!
Oh, nagkaroon ng reversal. Oh. The court six four reverse its prior ruling. So nagbago. Ay, ito pala, sorry. Hindi pala yan. Motion for reconsideration granted February fifteenth, two thousand eleven. So nagbago. Sa madaling salita, mga kababayan, nagbago po ito. Okay? Ang linaw po, nagbago yung desisyon, pero ang punto dito ay ito. Okay? Ang punto po dito, mga kababayan, ah, kasi pag sinabi mo nagbago, seven na ngayon ang nagsabi na constitutional. Yung city na yon, kung ano mang city yon. Okay? Seven na yung nagsabi at anim na lang ang unconstitutional. So, nagbago. Umangat yung nagsabing constitutional yan. Pero, kasinungalingan yung sinasabi ni Hontiveros na unanimous ang decision nung una. Hindi unanimous, six over five. Kaya posible yan talagang magbago. Kasi ang liit eh, isa lang ang pagitan. six over five, six ang nagsasabing constitutional, five ang sinagsasabing constitutional. Nagbago. Naging seven na ngayon na nagsasabi. So dalawa lang ang nagbago utak at nagsasabi ngayong constitutional na siya. Yan yung punto ni Marcoleta na yung sa impeachment ni V P Sara Duterte, unanimous.
So anong ibig sabihin nito? Nagsinungaling si Hontiveros. Not one, not once, but twice. Pakinggan nyo. The next. Hindi kasi para maintindihan natin, sabi ko, grabe ito si Hontiveros. Oh. Hindi lang siguro na point out ni ano to, ni, ni Marcoleta kanina kasi hindi niya siguro pa nakita ito. Kaya hindi niya na point out. Wala siyang time para mag-research, di ba? Kaya lang, kaya nga niya tinanong si Hontiveros eh. Unanimous ba yan? Doon sa bandang dulo. Oh, eto. Pangalawa, ang kasinungalingan ni Hontiveros.
thousand nine. Isa pa pong halimbawa, International Service for the Acquisition of Agri-Biotech Applications, Incorporated o I S A A et al.
Oh.
Versus Greenpeace Southeast Asia.
Mm.
Original decision, unanimous, December eighth, twenty fifteen. Reversed
Ano daw yung decision? Unanimous. So sinasabi niya na parang, hindi, unanimous ang decision nitong impeachment pero pwede pa magbago. Kasi ito yung mga cases na unanimous. Eh pinunto na nga natin nung una, hindi naman unanimous eh. So nagsisinungaling ka, Hontiveros. Pangalawa, okay? Pangalawa, itong sinasite niya. Ano yon? Yung I S A A et, et, et al. Versus Greenpeace Southeast Asia. Ah.
unanimously on M R din, July twenty-six, twenty sixteen. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority
Ah. Unanimous daw. Tingnan natin yung decision. Tinanong ko kayo ulan kay ChatGPT. Ah. Tinanong ko, is it unanimous decision in the first decision? Ano sagot ni ChatGPT? Ayan. Ah. No, the first decision of the Supreme Court in the case of I S A A et al. Versus Greenpeace. Ah, ayan po, nakalagay dyan. Details of the two thousand fifteen decision. Pakinggan natin kung ano yung tama ba yung, yung kaso na yon.
reversed unanimously on M R din, July twenty-six, twenty sixteen.
Ah.
So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority Leader na there's always a first time, it has happened before.
Hmm. Ah, ito yan ha, okay? Ah. Wait lang, wait lang. Ito kasi yung uh, sa baba na. Ah. Ito, wait lang ha.
Acquisition of Agri-Biotech Applications, Incorporated o I S A A et al.
Ayan.
Versus Greenpeace Southeast Asia.
Ah.
Original decision, unanimous, December eighth, twenty fifteen.
December eight, two thousand fifteen, ayan po. The Supreme Court voted ten five. Okay? ten five in favor of banning, field testing, invalidating, ayan yung mga desisyon. ten five. Asan dyan ang unanimous? Ina naman eh. Nakakarindi naman eh. Ang lantarang pagsisinungaling yan. Hindi unanimous yan eh. Ayan o. Oh, pakinggan nyo.
Versus Greenpeace Southeast Asia.
Oh.
Original decision, unanimous, December
Ano? Original decision unanimous daw. The Supreme Court voted ten five. It was not unanimous. Hontiveros, napakasinungaling mo. Oh.
eighth, twenty fifteen. Reversed unanimously on M R din, July twenty-six,
Ayan. Oh. Oh, ayan, July twenty-six, two thousand sixteen, which set aside, oh, na reverse. Ang linaw. So yan yung kaso na yon.
Pero hindi unanimous in the first place. Dalawang kaso ang sinite ni Hontiveros na sinasabi niya the first decision was unanimous and yet it was not. You are a liar, Hontiveros. Liar ka. Napakasinungaling mo. Hindi siya unanimous. Ang linaw niya, no? ten five ito. Nagbago lang kasi nga ten five eh. Hindi siya unanimous. Hindi fifteen. Pag sinabi mong unanimous, lahat. Dapat talaga, nag-abogado na lang ako. Tumakbo ako senador. Pa, susuplakin ko talaga to. Kakairita eh. Huli sa bibig eh. Unanimous. Anong unanimous dyan? Tingnan ninyo. Ay, sorry, sorry. Tingnan ninyo ay pagpipilitan niya pa ito. Pagpipilitan niya, babarahin siya ni, ni Marcoleta eh.
twenty sixteen. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority Leader na there's always a first time, it has happened before. So, yung ganitong klaseng milagro na hinahanap, posibleng mangyari din po dito ah, sa kasong pinag-uusapan natin. Malay po natin. Salamat po, Mister President.
Noted,
Salamat sa good gentleman from
Mister President, may I
noted,
Tarlac.
know from uh, the good senator, may,
and entered into the records. Senator Marcoleta.
Ah.
may I know
Ah, tingnan niyo ah, may tatanong, idodobleng uh, tanong niya. Ibig sabihin, uh, may, sisiguraduhin niya. Ah.
from the good senator if these decisions are bank decisions or divisions?
Oh, tinanong niya muna, is it en banc or division? Importante kasi yun eh. Pag division, iilan lang. Pag en banc, lahat. Hindi nga masagot niyo yung Hontiveros eh.
Yes, Mister President, en banc decisions po.
Hmm.
Well, you have to uh, cite the uh,
Ang, ta- ang tagal, nagtanong muna siya doon sa kanyang coach. Naririnig niyo, may nagsasalita. Ah, tuloy natin.
uh, the jurisprudence.
I will gladly cite the G R number po bang hinihingi, Mister President?
Pagka sinabi pong bank, lahat po ng members ng Supreme Court, fifteen of them, unanimous.
Uh, to reiterate what I...
Kasi po, baka, baka division lang yan, dahil lima lang yon.
Tinatanong ko, unanimous.
Kunyari, hindi po bank yun.
No, Mister President, to reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court.